Kailangan unahin ang huwag tumangkilik ng mga makabayang Pilipino sa pagbibili ng mga high-end na produkto mula sa China tulad ng mga mabibigat na equipment, truck, bus, sasakyan, motorsiklo, at mga high-end na elektronikong kagamitan, sa halip na mga produkto mula sa mga kaalyadong bansa, o mas mainam pa, mga produktong gawang Pilipino na mataas ang kalidad. Mahalaga ito sa maraming paraan. Una, ito ay magpapalakas ng ating seguridad at ekonomikong kalakasan sa pamamagitan ng pagbabawas ng pagdepend sa dayuhang kapangyarihan, lalo na sa gitna ng mga geopolitikal na tensyon. Ang pagsuporta sa mga produkto ng mga kaalyadong bansa ay nagtataguyod ng mas matibay na ugnayan sa diplomasya at nagpapalakas ng katatagan sa rehiyon. Bukod dito, ang pagbibili ng mga lokal na produkto ay nagpapalago ng lokal na ekonomiya, lumilikha ng trabaho, at nagpapalakas sa industriya ng bansa. Ito rin ay nagpapanatili ng ating kultura at nagtataguyod ng praktikang pangkaunlaran na pangmatagalan. Sa pamamagitan ng pagpili ng mga gawang Pilipino na produkto, nakatutulong tayo sa pagsasarili ng ating bansa at sa pangmatagalang kaunlaran, tiyak na mas mapapaunlad natin ang ating bayan para sa mga susunod na henerasyon.